Alam ko.
Yan.
Tuloy-tuloy na yan. Ano, ayos na, no? Barak, tingin. Tingin.
Kaway muna, uy.
Ay, gawin sa camera, oh. Pwede, no? Oh, oh. Oh, tingin. Wag. Makawag. Wag mo, huwag mo rin kamay ko. Malaglag to.
Mo ah.
Hindi sa atin to.
Kumain ka na.
Ang balong, oh. Tingin ka muna. <laughs> Kain, no?
Huwag ka na magtutubo.
Ah, tayo. Busog.
Mga suplado na.
Suplado na, eh.
Darren, kain ka na.
Siyempre, gutom na, eh.
Kumain ka.
Kaya makakausap yung pagkatapos.
Ang hirap, parang ay bumaba eh. Huwag ka na magsalita. Hmm. Hmm.
Kain ka na, wala na, ba?
Walang chick. Naku po, naghanap ka pa.
<laughs> Sunod, pabili ka chicken.
Oo. Oo. Ano mo ate? Gusto mo baboy?
Baboy.
Dapat pala sinabi ko kay Ryan.
Ayun, oh, dito kakain yun. Ang yan mo yun.
Mamaya. Titimpla pa nga juice eh.
Uy, buwelo.
Yeah. Wala umiinom ng tubig eh.
<laughs>
Nangiinom ng tubig. Wala rin naman tubig. Diba? Ipon na ba? Pwede sa akin, Jay.
Ah, ito, gulay. Gulay.
Gulay lang. Ito, gulay oh.
Ayun, gulay kaya ako.
Sabaw. Kuha yung gulay dun oh. Salsa.
Eh, sana ano, yung kangkong adobo.
Wala ko magkuha siya.
Tubig.
Hmm.
Hindi ka pa nga kumakain eh, tubig agad.
Oh. Subo. Subo ka na. Oh. Darren.
Ito po, may siyempre na tao, ayun, naglalakad. Oh. Ano, kain lang.
Oh.
Ay, video pa yan, oh. Habang kumakain yan.
YouTube yan. Ano? Ang YouTube.
Ayan ang kamayan.
Barang, kumain na barang.
Kamayan na may kutsara. <laughs>
Sabi niya, parang sa Ano, kumain na na ako eh.
Parang mapa.
Ayun ako, sumuko na isa. Naghahanap na ng tubig, oh.
Dito na sabaw eh.
<laughs>
Tubig.
Ay, gulay.
Kaya sabaw lang yan.
<laughs> Yun. <laughs> Hindi malunok.
Kain ka na, bala! Meron daw, subo.
Subo ka na doon.
Oh.
Hmm.
Buka ka pa. Ano yung ginagawa mo?
Gusto mo so. Gusto mo so. Gusto mo. Hmm, dila dila. Bleh. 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 Nasa na lang daw. Hindi yung sabaw, yun, no? Lagyan mo buto. Lagyan mo buto, buto. <laughs>
Wow, para kayo kumakain sa resort.
Kamayan niya. Be, puta, wala nang ganong hindi na. <laughs> Be, be, natawa.
Kaya, hindi naman mga barak eh.
Hmm, ano, tumayo na isa, oh. <laughs> Nagpawisan. Sumuko na isa.
Pawisan na ako.
Tubig, tubig.
Tubig, gusto ko tubig, tubig.
Kumain matira matibay yan.
Gusto kong tubig.
Dito na tubig.
Huwag buksan yung tubig sa ano. Okay, ano mo.
Mawak.
Bawal kumain.
Oh. Yan po si Banong. Kumakain po si Banong. <laughs>
Kumain. Sarap tubig.
Tahimik lahat, ano?
Mamaya na nara.
Matapos kumain ka lang, pagod na pagod yan. Ako po lang.
Ibulungan ka na. Tumayo ka na tayo.
Mat, painom ako, Mat. Dalawa.
Sabi na, tawagin si Mata. Simot yung kayatan.
Hmm,
Hop. Umiyaw na rin. Okay, oh, patay mo.
Sige, tuloy mo lang.
No.
Hindi pa tapos eh.
Nangangalay na ako. Tuloy mo lang.
Ayun na, ayun na.
Ang dami kong dinano ng mga kalaban, no? Nag-alis na sila lahat, no?
<laughs> Tira matibay, siya kayo tira matibay.
Malapit na ako sa kampo nila.
Ah, apat, dalawa na lang.
Pasugod na si Ugal eh. Pasugod na eh. Sabi na eh.
<laughs>
Bakit pa nito?
Hmm, dami yan.
Mo tayong pamot. Ay, pamot.
Dami pa niya, no?
Ang ano, no?
Ayan pa ulam mo. Dami pa eh.
Dan.
Kaya ni Barak yan.
Nabibili lang ako.
Ubusin ni Barak yan.
Kansokan.
Ubusin talaga ni Barak yan. Dalawa lang ata, dalawa. Sayo na rin. <laughs>
Hindi naman ako tubig. Yan.
Aras baka.
And the winner is...
Wala, inom pa ito tubig eh.
Ito po, Pablo. Sarap. Saan pumunta kagabi, ano? Lim. Ayan, kagabi.
Barak! Barak! Uy!
Saan?
Smile naman!
Doon siya? Saan sila kaya?
Ah! Ah!
Hindi pa tapos ang laban.
Sabi ko, saan doon dyan doon?
Dalawa na, dalawa.
Kumuha ng duro.
Tapos doon kayo nagpalo.
Kaya.
Nakalit ko kayo kasi hindi ko makita.
Tapos ang laban eh.
Nakahanap.
Ano ako sa
Ay, doon ka sama. Tapos paikot nila.
Ano kayo?
Diba ka?
Timpla mo na nga.
Amon.
Lalagyan ko lang ng wala, sabi ni Muta, kahit wala raw yelo eh.
Yung araw pumunta eh. Yung araw ko eh.
Ayan.
Ito na raw eh. Ito ng yelo eh. Lalagyan ko ng tubig sa bahay eh.
Lang tubig.
Yung yelo.
Ito.
Hanggang saan lang lalagay natin ito? Ha? Hanggang saan lang? Ganyan? Ano, wala nang lasa eh.
Okay lang. Hindi may kulay.
Wala yung tamis yan. Wala na, ayaw mo na? Wala na. Wala nanalo.
Wala pa na kayo.
Dami pa niyan, oh.
Paligsahan yan. May premyo pa naman yan. Isang kilong kangkong.
Dami pa niyan, oh.
Dami doon.
Oops, pulo nga matapon.
Wala.
Hmm? Hindi mo dun.
Eh.
Kapaluin nila. Pupunta ako. Di ba?
Nalata na kayo pas mo.
Matatapon na naman sa damit mo yan. Tumayo ka.
No, ayaw na.
Ano? Solve na, solve. Dahil.
Tumayo ka sabi. Tumayo ka.
Ilang kilo ba yan?
Pumunta nga, di ako babae. Kapalaban niya.
Ano masabi mo?
Sarap. Ayun, kay Jim mo. Baka may tumira doon.
Ikaw, masabi mo?
Masarap!
Ikaw, masabi mo?
Boy, painom ako dito, boy. Ay, puta ka ng bed, boy.
Ano masabi mo?
Painom!
Wala kasing sarap.
Boy!
Painom ako dito, boy.
Pwede mo ko, boy.
Ay, ako muna, ako muna.
Sabi mo?
Yum, yum, yum.
Ikaw.
Yum, yum, yum. Painom ako.
The best. Sarap.
Ako muna. Ako muna.
Sarap ulit-ulitin.
Ulit-ulitin.